Hello mga idol! For today's video mga idol, magsisisid kami ng saang o mga sari-saring klase ng mga shells mga idol. Dahil may bisita po tayo mga idol, siyempre itutour natin siya sa ating kukunan ng mga shells.
Hello, balik. See? Ga City.
At ito pala siya si Jake Avener.
Ayan siya. Siyempre, dahil bisita natin siya.
Galing pa po siya ng city mga idol. Dinayo na lang po niya talaga ako dito sa isla para matikman niya ang ating nakukuhang mga shells. At tara, samahan niyo kami sa aming pagpunta sa area na aming kukunan. Tara mga idol. At ito na nga mga idol, dito na kami sa spot na aming sisidan. Kukunan ng saang. Yan o. May sandbar dyan mga idol oh. Yan. Diyan kami magpo-food trip kung may makuha kaming shells o saang. Sana meron mga idol kasi ang haba ng mga ano, samo o lumot. Yan. Dito makikita masyado yung ano, shells. Abang-abang na lang kung anong makukuha natin. Ayan, aming iihaw. At ito na nga mga idol, inumpisahan ko na sa pagsisid. Sana'y may makuha kami mga idol kasi yung kasama ko dito sa ibabaw sobrang init na. At mahiya na naman tayo kasi galing pa po siya ng city. Ngayon lang po siya nakasama sa atin sa pag-adventure na kumuha ng mga saang. At ito, sumisid ako mga idol. Kinuha ko at meron na pa siguro ako nakita. Ayan na nga, may nakuha na po ako, diba?
Alam din pakita is fisheries ni.
Iyon po, mga ibang kuha ng mga shells mga idol. Sari-sari lang po at saka may nakuha po ako na sea urchins. At gusto niya ding matikman to. Masarap kasi po ito. Sana po ay magustuhan niyo po ang aming video mga idol. At ipakalat nyo naman po yung video namin para marami pa pong makapanood sa aming adventures. Tuloy-tuloy lang po sana sa inyong panonood at suportahan niyo po kami. Kung sino pong gusto na makatikim ng ating shells, pwede niyo po kami dayuhin dito sa aming isla ng Hilotongan, Kawayan, Masbate mga idol. Dito lang po kami sa aming isla ng Hilotongan. At samahan ko po kayo kung gusto niyo po ditong manguha ng shells o matikman ng ating paboritong saang na aming ipo-food trip mamaya mga idol. At ito na nga, nakakuha po ako ng lasay. Paunti-unti lang po mga idol kasi ang hirap hanapin kasi nakatago kasi sila sa samo o lumot mga idol.
Kahit gaano kahirap mga idol, pipilitin natin makakuha ng mga shells o saang mga idol para may mapakain man lang tayo sa ating pamilya. At ito yung kinabubuhay namin dito sa isla mga idol. At ayan, ito mga idol, oh, pa ano lang, mabilisan lang kuha natin dito mga idol kasi masyadong mainit at nagugutom na rin kami masyado. At ayan, marami-rami na rin mga idol yung nahuhuli namin nakukuha. Salamat sa Lord at may biyaya pa rin makukuha dito sa ating dagat. Buti na lang mga idol, maganda yung panahon at grabe, kahit nasa mababaw lang yung aking sinisiran, marami pa rin ako nakukuha na shells. At ayan na nga mga idol, oh, tignan nyo naman, ang bilis lang yan. Dami, di ba? At may sea urchins. Nakalimutan ko palang magdala ng ano, racket o sibot mga idol para pang linis sana ng sea urchins o tuyo. Kaya ginawan ko na lang ng paraan yan para makakain kami ng sea urchins para hindi tayo mapahiya sa ating kasama. At siyempre mga idol, tuloy-tuloy pa po tayo sa paghanap ng shells para marami-rami ang ating makukuha para may maidala, madala siya sa city mga idol. At ito nga, nakakuha na naman ako. Dalawang piraso at mga idol, magkatabi lang sila oh. Oh, ayan oh. Mag-shells mga idol, sari-saring klase talaga yung shells dito sa aming isla mga idol. Patuloy lang po tayo sa paghahanap mga idol kasi may makukuha talaga tayong shells dito. Focus ka lang po sa pagsisid ng shells mga idol para makahanap ka talaga. Kahit gaano kahirap sila magtago, eh siyempre makikita natin yan. Eh, sanay na sanay po tayo maghanap sa shells mga idol. Yan po natin ang ating kinalakihan na maghahanap ng mga shells. Ayan, diba?
Sa mababaw lang mga idol.
Dalawa na mga idol. Dali lang mga idol, diba?
Ayan.
Nasa mababaw lang yan mga idol.
Marami-rami na.
Kasi low tide at uh, nasa hanggang baywang lang po yung dagat. At sa salamat pala sa aking para video mga idols. Talaga si Jake pa talaga yung aking bisita naka-video sa akin. Shout out sa'yo idol Jake Avener, ang photographer ng Masbate po mga idol. Shout out sa kanya, photographer ng Masbate. Sa inyo dyan mga idol, si Chano, photographer din yan idol. Shout out sa'yo idol. At patuloy po tayo naghahanap ng shells dito mga idol. Ito nga, at may nakita na naman ako dyan.
Buti na lang mga idol, napakalinaw ng dagat mga idol at hindi malakas yung alon. At makinis pa po yung dagat. O diba? Ganun lang kami dito sa isla mga idol para makapag hanap ka ng pagkain, punta ka lang dito sa dagat at may siyempre may, may mauulam ka talaga pag uwi kung gusto mo talagang makakuha, maghanap. Focus ka lang sa paghanap ng shells at mayroon ka talagang maiuwi na pang-ulam sa iyong pamilya. Shout out ko pala sa aking solid supporter na si Maggie Malagad. Gusto niya po talagang magpa-shout out. Ilang beses na po niya kasi na-chat at hindi ko na nakabalik ng pag-adventure namin. Kaya ito, shout out sa iyo idol. At siyempre dyan po sa mga taga Kawayan, Masbate, shout out din po dyan kina Jerlyn Rose Rosas at saka si Free Winok Rapisa, shout out sa kanya. At si Remil, shout out sa kanya. Shout out sa inyo mga idol, God bless and thank you sa panonood niyo mga idol. Idol, ito yung aming nakuhang mga shell. At siyempre umpisahan na namin ang pagluto ng saang. Dito pala kami nag food trip mga idol. Oh. Diyan. Kasama ko si Idol Jake. Jake Abner, ayan. Galing siya ng city at dinayo talaga niya ako dito para matikman niya ang aking mga kinukuhang shells.
Titikman natin yung saang.
Oh.
Shoutout, shoutout mga tropa dyan sa Masbate.
At ito na nga mga idol, oh. Inihaw na namin para maumpisa na namin ang aming pagmukbang. Ayan. Sandbar mga idol, tingnan nyo naman yung place namin dito. Napakaganda kainan. Ayan. Oh, di ba? Kaya kung gusto nyo dumayo, pumunta na kayo dito sa akin at kukuha tayo ng mga shells. Dito, yan. Idol, ito na yung huli namin kanina na kuha ng mga shells. At kasama ko sa pagkain ngayon si Jake Abner. Galing pa to sa ng ano, Masbate. Dinayo talaga ako dito sa isla para makakain ng uh, saang. Tara, sabayan nyo kami sa pagkain. At siyempre, magpasalamat muna tayo sa ating Panginoon sa ating biyaya na ating nakain ngayon. Lord, salamat sa biyaya na binigay mo sa amin ngayon. Sana makadagdag ng panglakas sa aming katawan. Maraming salamat. Thank you. God bless. Tara, ang na hagdanan o takubo. Tuyom.
Yun mga idol, hanggang sa susunod. Thank you.